Si Mayor. Eh mukhang uh, kakasuhan na ata, partner.
Mm. Magandang makulong to. Ay, maganda, maganda siya. Yung mukha niya maganda para makulong. Kamali ang bilis. Maganda siya para makulong. Yon.
<laughs> Hinahina. Dahan-dahan.
<laughs> Mali, mali.
<laughs> Wala, wala, wala.
Ulit.
Take two, take two.
Maganda siya para makulong.
Yeah. The government's anti-crime body and the police have uh, filed a criminal complaint against suspended Bamban Mayor Alice Guo before the Department of Justice on Friday in connection to the raided Philippine offshore gaming operator of Pogo Hub in her municipality.
Bamban Tarlac Mayor Alice Guo and thirteen others are the subjects of a criminal complaint over alleged ties to illegal Pogo Zun Yuan Technology Incorporated. Led by the Philippine Anti-Organized Crime Commission, authorities filed a qualified trafficking complaint against Guo and others on Friday, June twenty-first. The others named in the complaints are as follows. Qualified trafficking is non-bailable and usually carries the penalty of life imprisonment. The complaint stems from evidence found in the raided illegal Pogo in Bamban. Respondent Dennis Cunanan, a former government official convicted of graft in twenty twenty-three, transacted for the Pogos in Bamban and Porac, Pampanga. Government officials are now filing a request for an immigration lookout bulletin for Guo and the other respondents. The Bamban mayor, meantime, denies any involvement with the raided illegal Pogo.
Partner.
Yes. So, lumalabas kasi, kinasuhan na nila ng qualified, no? Human trafficking, ano?
Human trafficking.
Kasi, bakit siya naging qualified, mga kayubi?
Yun.
Kasi, da, base dito sa batas natin, uh, itong uh, R A nine two zero eight, pag sinabi natin qualified trafficking in persons, partner, kasama rito yung uh, if the crime is committed by a syndicate or in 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 large scale.
Mm-mm.
So kapag ito ay kinumit ng uh, pag-syndicate, kasi matatawag nito, ang grupo mo ay ano eh, uh, binubuo ng tatlo or more, three or more, conspiring ah, with one another to commit such crime.
Mm-hmm.
So dito kasi mga kayubi, di ba, inaano siya eh, um, sinasabi na magkakasabwat sila. Di ba? Nung mga uh, kasama niya sa Baofu Land. Sa Baofu Land kasi, partner, meron siyang mga kasama dito. Yung dalawa dito ay nakasuhan na sa Singapore ng uh, money laundering.
Mm-hmm.
Alam niyo po ba na yung mga co-incorporators nyo sa Baofu ay mga money launderers?
Your Honor, nalaman ko po kahapon to sa Facebook post niyo po. After ko po malaman, sinearch ko po sila. Ang kausap ko po dyan sa Baofu po ay yung si Zhang Ziyang. Yung dalawa po, hindi ko po sila nakausap. At after po ako mag-divest po ng twenty twenty-one po, wala na po akong alam sa kanila.
Kahapon po nakita ko po dun sa Facebook post niyo po na sila po ay money launderer po sa Singapore at nag-research po ako sa through Google din po at nakita ko nga po na yung dalawa po ay sangkot nga po dun sa ah, money laundering po sa Singapore. At kahapon ko lang po nalaman gawa po nung nakita ko po sa Facebook post po ninyo, Madam Chairman.
Hindi ba dapat kung papasok kayo sa ganyang kalaking negosyo, napakalaki kumpara sa mga nauna nyo ng mga negosyo, nagtatanong nga yung mga tao, ha? Mula piggery papuntang Pogo, parang ang laking uh, multiplied many times over. Hindi ba dapat nag-due diligence kayo? Kasi ang laki ng ipapasok nyong equity, yung mga lupang sabi nyo, binili nyo on installment over the years sa mga uh, da- mga private owners. Hindi po maliit ang seven point nine hectares, halos eight hectares. Hindi ba kayo nag-due diligence sa papasok, makakasama niyong mga co-incorporators? Sorry mama, ako hindi ako negosyante, pero alam ko mga negosyante, hindi umaalam lang sa pagkakatao ng mga co-incorporators nila uh, after matanong sila sa isang Senate hearing sa Facebook. Due diligence <laughs> dapat, di ba? Sa mga dokumento, uh, sa mga government agencies natin.
Ah, Your Honor, bago po nangyari po yun, ah, ang kausap ko lang po dyan, si Huang Jiyang. Siya lang po yung kausap ko po. At ang katwiran ko po that time, since akin naman po yung lupa, majority po na sa akin, wala po mawawala po sa akin. At nung huli na lang po, naging pogo po yan. Nung una, primarily po, ang usapan po na project po ay housing. Yun po yung unang pinag-usapan po namin ni Huang Jiyang. Si Huang Jiyang po, nakilala ko po siya sa Clark na marami po siyang restaurants at binibentahan ko po siya ng baboy. At okay naman po yung naging transactions po namin. Mabait naman po siya. At inoffer ko po sa kanya na tayuan po yung lupa ko po sa Bamban.
Well, uh, medyo, okay. Uh, inuulit nyo yung ilang mga detalye dahil gusto nyo ngang uh, maintindihan namin sa ganyang perspective yung kwento. But uh, lalo lang dumadami po yung things that uh, don't add up. Balikan ko lang po yung sabi nyo kanina, kinonfirm nyo taga Fujian, uh, si father ninyo. Uh, alam nyo po ba na ang kasama nyo sa Baofu ay mga taga Fujian din? In fact, ang tawag sa kanila ay Fujian Gang. At kayo ba ay kasama din sa Fujian Gang na yan?
Hindi po, Your Honor.
Pero alam po ba ninyo na taga Fujian sila?
Hindi ko po alam taga Fujian sila. Ang alam ko po si Huang Jiyang, hindi po taga Fujian eh, taga ah, somewhere malapit po sa Xiamen pero hindi po Fujian. Si Huang Jiyang.
Ah, Mayor, ay, kahit hi- nung, hindi pa kayong mayor noon, pero again, sobrang pa- malaking pagkukulang sa ah, due diligence.
Opo.
Hindi nyo alam taga saan yung mga co-incorporators ninyo. Si, sapat na sa inyo na si Huang Jiang, alam ninyo ay taga Xiamen. Hindi nyo alam na taga kung saan, taga saan yung ibang mga co-incorporators ninyo.
Yung dalawang, yung dalawang co-incorporator po, Your Honor, ang nagdala po sa kanila si Huang Jiyang.
Well, okay.
May isa pa rito yung nakatakas. Parang yun yung nag-invite sa kanya, di, di umano, na magbuo ng Baofu Land Development. At sila din yung nag-finance, di ba? Kaya sabi niya, lupa lang yung sa kanya. The rest, ang nagbayad, parang yung mga ibang Chinese na investors, di ba? Pero sa totoo lang, doon sa Baofu Land kasi hindi lang uh, Chinese yung kasama niya eh. Parang may dalawa, may isang Pilipina. Ha? May isang Pilipina, baka dami to eh. Diba? Para mapakita lang, oo, may isang Pilipina, siya, sabi niya, nung una, fifty percent siya, shares.
Yung Pilipina.
Tapos nung sumunod sa hearing, sa Senado, sinabi niya na sixty, sixty percent siya, siya, kaya sila nakabili ng lupa.
Okay, so ano rin, so sorry Mayor, no? Ah, bukod sa ibang co-incorporators nyo sa Baofu na hindi nyo alam, hindi kayo nag-due diligence, alamin ang background nila. Kumbaga, ah, hindi most innocent si Huang Zhiyang kasi sila ay subject pala ng manhunt ah, at may hold passport holder ng tatlong bansa. Sino namang honest broker ay may hindi lamang isa o dalawang passport pero tatlo pa?
Ah, Your Honor, nalaman ko po na meron po siyang tatlo or apat na passport po dun sa last Senate hearing. Nakikita ko naman po siya, labas-pasok naman po siya ng Pilipinas. In fact po, pag pumupunta po ng ibang bansa, may pasalubong pa nga siya sa akin minsan. Kaya wala po akong idea po na siya po ay isang fugitive.
So again, Mayor, no, ah, lumalabas, wala kayong alam sa kahit sino sa co-incorporators nyo sa Baofu. Ewan ko lang sinong negosyante ay papasok sa napakalaking ah, kaperahang negosyo na walang alam sa background ng ipagkakatiwala ah, ng mga lupa, pangalan kahit bilang private person noon at umabot nga sa ngayon na ah, mayor na ah, kayo.
Oo.
Diba? Pero, uh, lumalabas sa Baofu Land, yung babae, Filipina rin. So, pwede maglumabas talaga, magiging majority, uh, ano sila, uh, ang shares nila ay pwede nang bumili ng lupa sa uh, uh, sa bansa dito sa Pilipinas.
Mm.
Kasi lumalabas na company owned by Filipino, majority. Diba? So, anong nangyari, partner? Um, ang kung tutusin, kasi pwede kang bumili ng lupa dito kapag ka yung shares ng Pilipinas sa isang company ay sixty percent.
Okay.
So, lumalabas dito, parang Filipino company ka. So, you can own, you can buy.
Mhm. Mhm.
Diba? Pero, pansinin niyo mga kayubi, kung nasundan niyo itong hearing sa Senado. Sinabi niya kasi, di ba parang nabili niya na yung lupa nito. Nabili niya na yung lupa.
Oo.
Pero, mga kayubi, hindi ito diretsahang naipangalan kay Mayor Alice Guo. Dumiretso ang pangalan ng lupa na to, Baofu Land.
Okay.
So, di ba ang sabi niya noon, nasama yung ibang mga miyembro ng Baofu Land to invest, magdagdag na investment. So, baka nga lumabas dito, di ba? Kung may Filipino man dyan na isa, hindi talaga ito magiging Filipino corporation. Kasi kung lalabas itong si Alice Guo ay hindi Filipino, di ba? Tapos the rest ay Chinese or foreigners, partner. Wala silang karapatang bumili ng ektarya. Seven hectares to eh, sa Tarlac.
Mm-mm. Oo.
So, doon pa lang questionable, di ba?
Oo.
Ngayon, mga kayubi, kaya lumalabas nga na qualified human trafficking kasi di ba may nahuli ng mga tao sa loob.
Oo. Oo, na, na mga hind, ano partner, mga foreign.
Yung iba foreigners, iba Chinese na walang papel.
Oo, oo, foreigners. Oo. Oo.
Tapos yung iba parang
Na illegal yung pagpunta, pagkuha nila.
pagkuha. Tapos yung iba parang hindi nila alam na ganito trabaho nila, parang kinulong sila doon.
Mm.
Di ba may mga ano nga, may mga torture chamber pa, di ba?
Oo. Oo.
So, lumalabas ngayon, nandun sa ebidensya, na it, ah, sino yung nag-file? N B I?
Uh, oo, partner. Anti-crime uh,
O P A O?
uh, P A O.
O, P A O.
Oo.
So, ang lumalabas dito is na-prove nila sa ebidensya nila na merong sindikato.
Inilahad ng isang empleyado ng sinalakay na Pogo Company sa Bamban, Tarlac na dumanas sila ng torture kapag hindi naabot ang kota sa pambubudol. Biktima din daw ng human trafficking ang ilan sa mga empleyado. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sa pag-inspeksyon ng mga otoridad sa Pogo Hub ng Sunyan Technology sa Bamban, Tarlac, humarap sa media ang isang Chinese at isang Vietnamese na biktima umano ng human trafficking at torture. Kwento nila, isinama sila ng kanilang mga kababayan sa Pilipinas bilang mga turista. Pero pagdating nila rito, hindi naman sila namasyal, kundi dumiretso sa Pogo Hub. Sapilitan silang pinagtrabaho para mambudol sa mga cryptocurrency at lab scam operation ng Sunyan Tech. Mayroong kota na kapag hindi naabot ay may katumbas na parusa.
He will punish us and then uh, like pumping or anything. And then sometimes we will like didn't hit the quota, and then we will stand outside and then just in the sunlight downstairs and then until maybe few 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 hours there.
Ang mga ganyang kwento ang gustong paimbestigahan ni na Senator Sherwin Gatchalian at Risa Hontiveros na kasamang nag-inspeksyon kanina sa Pogo Hub. Kasama ang News five, ipinasilip ang lugar kung saan ginagawa umano ang pangiscam.
Sa unang pagkakataon, pinasilip ng P A O C C ang lugar na ito kung saan daw nagaganap yung operation ng lab scam at cryptocurrency scam. Nakita pa nga natin yung mga SIM card na ginagamit sa operation at mga script na ginagamit ng mga call center na nakasulat sa Vietnamese at mga Chinese.
Oo.
Kaya ginamit nila yung kaso ng qualified trafficking in person. Eh, ito mangyayari, partner. Kaya siya no bail kasi ang penalty niya is life imprisonment.
Okay.
Okay? Tapos ang fine nito, maliban dito, may fine ito na not less than two million but not more than five million pesos.
Mm-hmm.
Eh, yung two million chicken lang to sa mga gito kalalaki mga kita. Pero partner, kasi yung life imprisonment, yun yung nakakatakot. Kasi hindi ka pwedeng palabasin. Kapag nahuli ka, hindi ka pwedeng palabasin hanggat hindi ka nakapag, uh, hindi inayunan ng korte.
Oo.
Kunya, nag-file ka ng petition for bail.
Mm-mm.
At hindi naman inayunan ng korte, sabihin na, ay, hindi naman, hindi mo na ipakita na mahina ang kaso laban sa'yo. Kaya ikaw ay mananatiling nakakulong dyan. So, yun yun. Ang kinakatakot siguro ngayon, partner, ah, kaya may lookout bulletin, pwede itong tumalilis.
Pwedeng, oo, tumakbo palabas.
Umalis. Oo, bakit? Kasi, ah, kahit may lookout bulletin to, hanggat walang hmm, ah, whole departure order, partner, pwede yang umalis.
Tumakas. Kaso.
Hindi mo siya mapipigilan.
Mm-mm.
So, yun lang.
Mm.
<clears throat> Pero kasi ganito, ah, mga kayubi.
Hindi, oo. Kasi, uh,
Mm.
ano-ano yung mga, ano rito, uh, ebidensya na makakapagpasabi na siya ay partner involved, yeah, kasabwat uh, dito sa akusasyon na uh, human trafficking partner.
Mm. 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 Kasabot? Okay. Mm. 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 Kasab nakasabot siya doon sa illegal na pogo.
No, oo, illegal na pogo, lalo tigit, di ba, dito sa kaso na ifinailaban sa kanya.
Mm. Mm.
Oo, kasi me- medyo mahirap patunayan yan, partner eh, di ba?
Mm.
Yung human trafficking.
Okay.
Oo, oo.
Isa-isahin natin, ha?
Uh, pag human trafficking, kadalasan naririnig natin yan. Yung mga kababayan natin na dinadala, di ba, pa-abroad, doon na intercept sa airport, oh, sex, sex slaves, oo.
Mm. Mm-mm. Tapos, gagawin sex slaves. Mm.
Dito iba eh. Mula ibang bansa, papunta rito.
Mm.
At siya, oo, eh, sinasabi, Pilipino siya.
Mm.
Oo.
Okay. So, ganito, isa-isahin natin mga kayubi, ha?
Oo.
Sa human trafficking, very evident na yon na meron talagang mga nakuhang tao, tinransport dito, illegal.
Oo. Oo.
Kasi may nakita sila mga tao na huli na nila eh.
No, oo, oo, oo. Pero paano siya na, na-involved doon?
Ayan. So, so yung, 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 yung act of human trafficking, nandiyan na yan.
Oo. Sa trafficking. Oo.
Kasi may ebidensya yan.
Oo, oo, may ebidensya.
Ang ipoprove na lang natin ngayon mga kayubi, bakit siya nasangkot?
Correct, yun.
Diba? <clears throat> Eh, mayor pa naman siya.
No.
Okay, partner.
Kasi ang issue sa kanya, una, Pilipino ba siya? Ngayon, napunta, na-involved pala siya sa human trafficking.
Mm. Oo. So, okay.
No.
Unang-una, partner, as early as twenty twenty, year twenty twenty, nagre-represent na siya ng Hongsheng.
Okay.
Si Hongsheng, ito ay uh, sila yung umupa di umano sa Baofu Development, Land Development.
Mm-hmm.
Si Baofu Land Development ay dating pag-aari. Kung talagang dati ha, kasi sinabi nag-divest na siya eh.
Mm-mm.
Pag-aari ito, nakapangalan ito at fifty percent. At sinabi niya bandang huli, sixty percent ang shares niya sa Baofu Land.
Si Baofu Land ang nagpapaupa sa Pogo.
Okay.
Okay. Na, ngayon, nung bago siya tumakbo, sabi niya, umalis na siya sa Baofu.
Oo. Oo. Mhm.
Nag-divest na siya. Binenta niya na yung kanyang shares.
Mm, oo.
O, kung binenta niya yung shares, questionable pa rin yan, kanino niya binenta?
Oo.
Kung binenta niya sa kapwa niya, stockholders partner or shareholders, eh sino na lang doon ang Filipino?
Mhm.
Questionable yun. Kasi hindi na, hindi na magiging uh, Filipino corporation si Baofu kung binenta niya sa kapwa niya. So, dapat ibenta niya to sa kapwa niya Filipino. So, nasa ng records? Una yan. Una yan ha. Saan ang records na binenta niya? Pangalawa, sabi nga natin, yung, yung twenty twenty, active na siya doon sa Hongsheng.
Mhm.
Kasi si Hongsheng, bakit siya na-involved? Dahil siya yung naglakad para makakuha ng letter of no objection na required para magkaroon ng PAGCOR license. Kukunin yon sa lokal na pamahalaan, sanggunian ng Bamban, Tarlac. So nakalagay sa letter, very clear na siya yung representative ng Hongsheng. Si Hongsheng, it, yun ang lumalabas.
Siya rin ba naglakad lahat?
Pero syempre, dinenay niya na.
Oo.
Sabi niya, hindi, pinakilala ko lang yan doon sa mga taga-munisipyo, pero hindi po ako representative.
Oo.
Pero very clear kasi sa letter. Yung the letter, yung, yung paper trail, hindi niya kayang i-deny.
Mm.
She lied. There were several questions where she lied. Yung pinaka-stark and shocking example ay yung dininay niya na may connection siya sa Hongsheng. Eh nandun na nga sa mga dokumento ng municipal government na siya ngayon ang pinuno. So kumbaga institutionally dapat pinaninindigan niya yon na siya ang representative ng Hongsheng na humingi sa noong municipal council ng ah, ng ah, LONO, letter of no objection. So paano niya sasabihin wala siyang kinalaman sa Hongsheng? And uh, I think there's a saying, probably, most probably of the lawyers in Latin, na bad in one thing, bad in all. So kung kung nagsinungaling siya sa isang napaka-obvious na bagay, wow, de kailangan nating tanungin sa bawat tanong na kailangan na sasagutin nila, nagsasabi ba siya ng totoo o nagsisinungaling na naman siya?
Very clear kasi na siya yung nirecognize as representative ng Hongsheng. Si Hong, ang Hongsheng, ito yung pogo na illegal na unang na-raid noong February twenty twenty-three.
Arestado naman ang higit walong daang katao sa isinagawang raid ng mga pulis sa Hongsheng Gaming Technology Incorporated sa Bamban, Tarlac na isang umanong illegal POGO company. Ayon sa mga otoridad, nagpapatakbo rin ng cryptocurrency investment scam ang POGO. Higit tatlong daan sa naaresto ay foreign nationals, habang limang daan naman ay mga Pinoy. Kabilang na ang operator na isang Malaysian. Nakatakas sa raid ang isang Filipina-Malaysian at dalawa pang dayuhan. Maharap ang mga sospek sa paglabag sa Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve.
So, illegal na lumalabas. Okay, twenty twenty-three na raid, partner ha. twenty twenty-three, mayor na. Si Mayor, si Alice Guo.
Goo.
Okay.
Oo.
twenty twenty-three. So, nung nagkaroon ngayon, mga kayubi, na siyempre nahuli si Hongsheng, napalitan ang pangalan ni Hongsheng. Binago. Naging Junyuan. Junyuan. Okay, si Junyuan, Pogo pa rin, at sila na ngayon ang nag-ooperate doon sa area na di umano inalisan ng Hongsheng. Same lugar. Same lugar, ha, partner. So, definitely, hindi mo masasabing iba ito. Malamang nagbago lang ng name. Alam mo naman, ang Pilipinas, minsan, madaling mapaikutan. Konting, alam mo na, napapaikutan.
Mm.
Mabilis. Kaya, June one, ha? Nag-operate, same area, doon pa rin, partner. Oh, nabigyan ng provisional license ng PAGCOR.
PAGCOR may office doon sa Hongsheng. Meron kayong opisina doon, pero mangyari pa rin to.
Yung office namin po dun, we started it in November nine, uh, twenty twenty-three because we consider Sun Yuan as, as a high-risk uh, I G L.
There's no such thing as provisional license. That's number one. Number two, by the time they applied, hindi siya pasok sa minimum qualification ninyo of capitalization. Correct, attorney?
Yes, sir.
Correct. Tapos high risk pa siya. Tama?
Yes, sir.
Bakit natin pinayagan mag-operate?
Uh, actually, sir, when we gave po the provisional license, they are still undergoing vetting po or the probity check. Kasi po, diba, as we have explained in the
But that provisional license created problems. Dapat simple lang eh. Approve or disapprove. If you have the qualification, approve. Anong nangyari? Hindi sila qualified, binigyan natin ng provision. Nag-operate sila ngayon. Eh, high risk pa. Common sense eh. If it's high risk, we should have shut down.
Okay. So, anong ginawa ni Mayor? Partner. But imaginein mo, ah, na-raid na itong Hongsheng. Hindi ba dapat na ikaw ang nag-check ano na ang itsura nun?
Mm.
Anong meron sa loob para malaman mo kung may ginagawang krimen? Pero hindi mo chinek.
Mhm.
Pinaupa pa rin ng Bauf, ng, ng Baofu dito sa Junyuan, Pogo pa rin, tapos nagkaroon pa ng provisional license from PAGCOR.
Mhm.
So dito na mga kayubi nagturuan. Ay, hindi ko kasalanan, sabi ni PAGCOR. Kasi tinuturo ni Mayor Guo, si PAGCOR nagbigay ng provisional license eh. So, wala akong karapatan na pumigil. Sabi niya, bibigyan ko siya ng business permit.
First of all, kasi nakita ko October twenty-five yung na-issue yung business permit. Hindi po ba alam ni Mayor Alice na na-revoke itong permit? Um, hindi niya tinanong ba na kung, kung meron silang provisional license from PAGCOR, which is a requirement uh, for the issuance of a business permit?
Well, well, nung in-issue niya yung nung mayor's permit ni Mayor Alice, merong provisional license. In fact, subject yan sa stipulation that it can be revoked kung hindi makukuha yung license. But there was a provisional license.
Pero hindi na renew, di ba? Tapos, ah, tama po ba yung ah, appreciation namin ng facts, Attorney David, na um, oo, kumbaga hindi pa paso yung ah, provisional license from PAGCOR, nabigay niya yung permit, pero after some months, biglang nag-expire,
Correct.
Hmm.
hindi na nai-renew. What then happens nga sa business permit ng ganon? Hindi ba automatic na canceled yon because that business permit was given, um, of course, ah, with the assumption na may actual, active, valid gaming license?
By operation of law, automatically makakancel yun kasi yun nga ang condition.
Mhm.
But ang issue dito, ang pinag-uusapan, when she issued the mayor's permit, meron bang compliance yung applicant?
Mhm.
Meron. Kaya nga, ang issue lang naman dito, yung pag yung pag-issue niya ng mayor's permit eh. Eh at that time, nung in-issue niya yung act na yan, compliant yung applicant eh.
Bakit hindi? Oo.
May- th- There was a provisional license given by PAGCOR.
Mhm.
Pero bakit?
Mm-hmm.
Kasi merong PAGCOR license.
Oo.
Provisional.
Oh, pinayagan ng PAGCOR eh.
Ah, pinayagan ng PAGCOR.
Oo.
Eh, isa pa nga rin to si PAGCOR sa totoo lang ha.
Mm-mm.
Napaka uh, incompetent. Sa akin ha, eh, pagdating sa Pogo, parang nawawala sila ng huwisyo.
Oo, sab- Mm-hmm.
Diba? Ewan ko, parang lumilipad mga utak nila pagdating sa Pogo eh. Imagine mo, partner, nahuli na to, itong lugar na to. Tapos si PAGCOR, di man nag-inspect.
Mm-mm.
Then, hahayaan nyo sa local government na sila mag-inspect. Eh, paano nga kung kasabwat?
Oo.
Diba?
Correct, correct.
Okay. Pero ang sabi naman ni PAGCOR, teka lang, hindi kami kami kasalanan yan. Bago kami mag-issue ng provisional license, kailangan munang dumaan ulit yan sa sanggunian para magkaroon ng letter of no objection.
Mm-hmm. Oo, magpasa sila ng ano doon, partner.
Lono pa rin, di ba?
Oo, resolution, oo.
Oo, lono pa rin.
Oo, oo.
At yung lono na yon manggagaling, manggagaling sa sanggunian ng munisipyo.
Oo.
At doon, mayor, si Alice Guo. O kung kinakailangan ng lahat ng requirements from the L G U na ipinasa sa PAGCOR, bakit hinayaan ni Mayor Guo Na makapagproseso pa yung June one hanggang sa umabot pa na magkaroon ng provisional license. At saka mo na sabihin, ay, meron kasing provisional license eh, bigyan ko ng business permit.
Oo.
So, doon pa lang, partner, umiikot. Doon pa lang, ha, makikita mo na na, teka lang, mukhang meron ka rito talagang kamay.
Mm-mm. Oo, oo, oo.
Diba? Maliban dyan, partner, itong mga bill, itong mga bill na nakita sa Pogo dito sa Baofu Land, lahat nakapangalan pa kay Alice Guo.
Kay Mayora.
Hindi pa siya nawala.
Mm-mm.
Tapos lahat ng mga statement,
So, anong ibig sabihin mo? Nakapangalan kay Mayor, so siya pa rin ang nagbabayad nun.
hmm, sa, an, okay, Ka, sabihin man niya na, ay, hindi lang siguro nalipat. Kaya, pwedeng ganun eh.
Oo. Oo.
Hindi lang yan nalipat pero wala na ako. Kaya lang, the evidence speaks for itself. Kasi, nandun pa rin yung pangalan mo.
Oo.
So,
Sa'yo pa nakarehistro.
ang burden ng evidence, of evidence, lilipat sa'yo to prove na hindi ka nga kasabwat.
Oo. Wala kang kinalaman dyan.
Kasi may papel kami.
Oo.
Oo, di ba? May papel kami. Prove it. Eh, since meron kaming papel, eh talagang, kumbaga, probable ano naman tayo eh.
Mm-hmm.
Ah, uh, uh, probable cause lang naman tayo eh. Oh, pag sa, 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 sa case siya, di ba? Oh, eh di pwede ngang masampa. Yun ang masakit. Bakit? Kasi no bail to. O, tapos yung sasakyan na nakarehistro sa kanya, doon pa rin nakita sa Baofu, sa may Pogo.
Mm-mm.
Tapos sabi niya, nabenta niya na lahat na lang na matuturo sa kanya, lahat na benta niya.
Mm-mm.
Nakita rin namin ang villa ng mga Chinese operator na nahuli sa raid noong March thirteen. Meron ding mga sasakyang kinumpiska at ang isa sa mga yan ay nakapangalan kay Bamban Mayor Alice Guo. Kaya panawagan ng dalawang senador, isailalim sa preventive suspension ang alkalde. Tumanggi muna magbigay ng pahayag sa News five si Mayor Guo. Pero sa eksklusibo kong panayam noon sa alkalde, itinanggi niyang sangkot siya sa operasyon ng Pogo. Ipatatawag si Mayor Guo sa pagdinig sa Senado tungkol sa mga Pogo operation. Pinasasagot din ni Senator Gatchalian ng PAGCOR kaugnay ng umano'y kapabayaan sa mga iligal na operasyon ng Pogo sa Pilipinas.
Bakit nakalampas ang human trafficking? Bakit nakalampas ang crypto scam? Bakit nakalampas na almost six hundred na mga katao, four hundred of which foreigners, na nakapasok dito na walang papeles? Dahil kung mag-ooperate ka ng POGO, kailangan meron kang yung tinatawag nila O G E L, no? Yung employee's license sa PAGCOR.
So ngayon, maliban dyan. Pero anyway, kasi ito kasi no bail eh, partner. Iba naman yung kaso kapag falsification. Available naman yung falsification. But still, partner, kung nakita ka na na nagsisinungaling ka sa ibang mga ebidensya na very material sa pagiging mayor mo, kaya na-approvean tong mga pogo-pogo na to, ang dami mong pineke, tatay mo siguro, pumeke ng pirma, ay pume, pumeke ng dokumento. Eh, kung, sa mali, eh, kung ganitong bagay, eh nakakapagsinungaling ka, what more doon sa pwede niyong pagkakitaan?
Diba?
Pero masasabi ba natin, partner, may sapat na ebidensya ba? O may probable cause to file uh, for human trafficking?
For human trafficking? The way I see it, partner, yung nakita, meron, meron.
Mm-mm. Oo. Kasi sabi, magsasampa pa lang sila.
Mm.
'Di ba? Kung magsasampa, maghahanap pa ng probable cause. Partner, tama ba?
Magsasampa pa na. Akala ko nagsampa na nung Friday.
Oo. Sampa ba ng Friday?
At tingin nga, magsasampa o nagsampa na?
Oo. Ah... Uh, uh, okay.
Ano? Kasi, tingin ko, yung mga nakuha naman sa Senado, partner, at ng PAGCO, anong po, na, oo, P A O C, ah, tingin ko, oo.
Ano, nagsampa na. This was filed uh, by Dante oo, ng Friday, oo.
Kasi didetermine lang naman yung probable cause.
Oo.
Bahala na ang court tignan kung anong depensa nila.
Mm-mm.
Yan nga lang mabigat, it's ano, um, no bail. Kasi qualified trafficking. Kasi may nakita eh, may body of evidence. May nahuli, may nakita mga tao na talagang baka pwede pa nilang maging witness yun, partner, kung paano ba silang na ano. Ay, hindi ba may nakuha nga na victim, yung Vietnamese.
Oo. Correct.
Di ba? Tapos may nakita pa mga ano, ibang mga trabahador dun.